Ang pananaw ng NATO sa Russia ay lalong naging madilim, lalo na kasunod ng kamakailang mga babala mula kay Pangulong Vladimir Putin tungkol sa mga potensyal na kahihinatnan ng suportang militar na galing sa NATO para sa Ukraine. Habang tumataas ang mga tensyon, ang tugon ng NATO ay sumasalamin sa isang pagsuway sa lahat ng mga plano ni Putin, pagbabantay sa kasalukuyang pandaigdigang sitwasyon, at isang pangako sa kolektibong pagtatanggol sa Ukraine. Noong mga nakaraang araw, naglabas si Putin ng matinding babala na kung ang mga bansa na kaalyado ng NATO, partikular na ang Estados Unidos at United Kingdom, ay nagpapahintulot sa Ukraine na gumamit ng mga long-range missile para tumama ng malalim sa teritoryo ng Russia, ay nagsasaad ng direktang pagkakasangkot ng NATO sa labanan dahil sa patuloy na pagtulong nito sa Ukraine. Ang deklarasyon na ito ay minarkahan ng isang makabuluhang pagtaas sa retorika ni Pangulong Vladimir dahil binigyang diin niya na ang mga tauhan ng militar mula sa NATO ay kinakailangan para sa pagpapatakbo ng mga missile system na ito, na nagpapahiwatig na ang Ukraine ay hindi maaaring mag-isa na maglunsad ng mga naturang missile nang walang suporta mula sa NATO. Ang mga pahayag na ito ni Putin ay hindi lamang isang retorika na umuunlad, sinamahan din ito ng isang malinaw na pananakot sa NATO bilang tugon sa kung ano ang kanyang nakikita bilang isang hindi magandang aksyon ng NATO para sa seguridad ng Russia. Ang wikang ito ay nagmumungkahi ng kahandaang palakihin ang mga aksyong militar o baguhin ang mga estratehikong postura kung tatawid ang NATO sa tinatawag ni Putin na pulang linya hinggil sa suportang militar para sa Ukraine. Ang mga implikasyon ng paglahok ng NATO para sa Ukraine ay nagbigay ng dahilan kay Putin na gamitin ang kanyang buong kapangyarihan kapag hindi ihinto ng NATO at ng mga kaalyado nito ang suportang militar para sa Ukraine. Ang mga komento ni Putin ay sumasalamin din sa isang mas malawak na diskarte sa paggamit ng pananakot upang pigilan ang mga bansang kanluranin mula sa karagdagang suporta sa Ukraine. Dagdag pa ni Putin, ginagamit ng NATO ang mga salaysay na suporta sa Ukraine upang bigyang katwiran ang kanyang agresibong aksyong militar na dapat sana ay natalo na ng Russia ang Ukraine kung walang tulong militar galing sa mga kaalyado nito. Ang estratehikong kalkulos na ito ng Kremlin ay lumilitaw na ang isang malakas na tugon ay kinakailangan upang mapanatili ang pang-unawa ng kapangyarihan at kontrolin ang parehong domestic at international. Ang posibilidad ng direktang paglahok ng NATO sa salungatan ay nagdudulot ng mga alalahanin tungkol sa isang mas malawak na paglala ng tunggalian.
Iminumungkahi ng mga analyst na si Putin ay maaaring kumilos ng malapitan at desidido kung napagtanto niyang ang suporta ng NATO para sa Ukraine ay lumampas na sa isang limitasyon na nagdudulot ng hindi maganda sa pambansang interes ng Russia. Maaaring kabilang dito ang pagpapakilos ng mga karagdagang mapagkukunan ng militar, pagpapataas ng mga operasyon sa cyber, o paggamit ng nuclear sa labanan na naging elemento ng kanyang diskarte sa buong tunggalian. Ang mga pinuno sa Europa ay higit na minamaliit ang mga pananakot ni Putin, na tinitingnan ang mga ito bilang bluster na retorika, na sa halip ay isang tunay na indikasyon sa napipintong paglala ng salungatan. Gayunpaman, ang potensyal para sa maling pagkalkula ay nananatiling mataas, lalo na kung ang NATO ay patuloy na magpapahusay sa suportang militar nito para sa Ukraine. Ang dinamika ng tunggalian ay mas komplikado sa pamamagitan ng patuloy na pag-unlad ng militar sa rehiyon, kung saan ang parehong mga puwersang Ruso at Ukrainian ay nakikibahagi sa matitinding labanan, kabilang ang kamakailang mga kontra-opensiba ng Ukraine sa teritoryo ng Russia. Sa kabilang anggulo, ang tugon ng NATO ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang matatag na paninindigan laban sa pananakot ni Putin, kung saan ang alyansa ng NATO ay patuloy na pinanatili ang tulong militar nito sa Ukraine, at ang suporta na ito ay hindi mapipigilan ng nuclear o agresibong postura mula sa Moscow. Ang pinuno ng NATO ay inulit ang isang salaysay na ang isang tunggaliang nuclear ay hindi maaaring manalo at hindi kailanman dapat labanan, na binibigyang diin ang malubhang kahihinatnan para sa paggamit ng mga sandatang nuklear ng Russia sa tunggalian. Ang punong ministro ng British na si Keir Starmer, na nasa Washington para sa mga talakayan kay Pangulong Biden sa oras ng mga babala ni Putin, ay ibinasura ang mga pananakot ng pinuno ng Russia, kung saan itinuro ni Starmer na pinasimula ng Russia ang labanan at maaaring wakasan ito kaagad sa pamamagitan ng pag-alis ng mga puwersa nito mula sa border ng Ukraine. Ang kanyang komento ay sumasalamin sa isang mas malawak na sentimiento ng NATO na nagbibigay diin sa karapatan ng Ukraine sa pagtatanggol sa sarili at ang pangangailangan para sa patuloy na suporta mula sa mga kaalyado sa kanluran. Ang backdrop sa tumitinding retorika na ito ay ang patuloy na suporta na ibinigay ng NATO sa Ukraine mula nang magsimula ang labanan. Ang presidente ng Ukraine, na si Volodymyr Zelensky, ay naging malakas sa kanyang mga kahilingan para sa pangmalayuang armas upang epektibong labanan ang pagsalakay ng Russia. Ang mga kamakailang talakayan sa mga kaalyado ng NATO ay nagpapahiwatig ng potensyal na pagbabago sa patakaran, kung saan isinasaalang-alang ng US at UK ang pagpapagaan ng mga paghihigpit sa paggamit ng Ukraine ng mga long-range missile.
Ang pagbabagong ito ay maaaring magpapahintulot sa Ukraine na itutok ang mga asset ng militar ng mas malalim sa loob ng Russia, isang hakbang na sinalubong ng matinding pagsalungat mula sa Moscow. Ipinahiwatig ng kalihim ng Estado na si Antony Blinken na sinusuri ng US ang mga kahilingan ng Ukraine para sa higit na kakayahang umangkop sa paggamit ng mga armas na ibinibigay ng kanluran upang tuluyan na malumpo ang militar ng Russia. Ang potensyal na pagbabagong ito sa suporta sa pagpapatakbo ng NATO para sa Ukraine ay nagdulot ng mga alalahanin sa Moscow, kung saan binibigyang kahulugan ng mga opisyal ang mga talakayang ito bilang direktang aksyon sa soberanya at seguridad ng Russia. Ang mga implikasyon ng babala ni Putin at ang tugon ng NATO ay malalim. Kung magpasya ang mga kaalyado ng NATO na bigyan ang Ukraine ng kakayahang umatake ng mas malalim sa teritoryo ng Russia, ay maaari itong humantong sa isang makabuluhang paglala ng labanan. Ang pananakot ni Putin ay nagmumungkahi din na ang Russia ay maaaring tumugon sa pamamagitan ng mga aksyong militar na maaaring magsama ng mas mataas na mga opensiba sa Ukraine o kahit na direktang nakatutok sa mga asset ng NATO. Ang sitwasyong ito ay nagpapataas ng mga alalahanin sa isang mas malawak na salungatan na maaaring makaakit sa mga estado ng miyembro ng NATO ng mas direkta na hinahamon ang pangako ng alyansa sa kolektibong pagtatanggol sa ilalim ng Artikulo 5 ng North Atlantic Treaty. Dagdag pa rito, ang salaysay ng Kremlin ay lalong nagbalangkas sa salungatan bilang isang direktang paghaharap sa pagitan ng Russia at ng kanluran na naglalarawan sa NATO bilang isang aggressor. Ang pag-frame na ito ay nagsisilbing rally ng lokal na suporta para sa tunggalian sa Russia at binibigyang katwiran ang mga aksyong militar ng Kremlin bilang mga hakbang sa pagtatanggol laban sa Western encroachment. Mula sa simula ng pagsalakay ni Putin, kinundena ng mga bansa sa buong mundo ang mga aksyon ng Russia bilang paglabag sa internasyonal na batas at mga prinsipyo ng soberanya. Ang United Nations General Assembly ay nagpasa ng mga resolusyon na nagpapatunay sa integridad ng teritoryo ng Ukraine at hinihiling ang pag-alis ng mga puwersang Ruso sa mga hangganan ng Ukraine. Maraming bansa ang nainis kay Pangulong Vladimir, kabilang ang mga miyembro ng European Union, United States, Canada, at Australia, na nagpataw ng matinding economic sanction sa Russia, na nag-target sa sektor ng pagbabangko nito, mga pag-export ng enerhiya, at mga pangunahing individual sa loob ng gobyerno. Ang mga parusang ito ay naglalayong pilayan ang ekonomiya ng Russia at hadlangan ang higit pang pagsalakay ng militar.
Ang desisyon ng internasyonal na komunidad na panagutin ang Russia ay makikita sa patuloy na mga talakayan tungkol sa mga potensyal na legal na aksyon laban sa mga opisyal ng Russia, kabilang ang posibilidad ng mga paglilitis sa labanan. Ang ICC ay nagbukas din ng mga pagsisiyasat sa sitwasyon sa Ukraine na nagpapahiwatig ng pangako sa hustisya para sa mga biktima ng salungatan. Bilang conclusion, habang nagpapatuloy ang suporta ng NATO para sa Ukraine, nananatiling mataas ang stake sa conflict na ito. Ang mga babala ni Putin ay nagsisilbing paalala sa potensyal na paglala ng salungatan at ang pangangailangan para sa maingat na diplomatikong nabigasyon ay napakahalaga. Ang pangako ng alyansa sa pagtulong sa Ukraine ay nagbigay ng isang katangian sa patuloy na pakikibaka para sa soberanya at integridad ng teritoryo, ngunit nagbigay din ito ng isang mapanghamong desisyon kay Putin upang pukawin ang mas agresibong tugon mula sa Russia. Ang sitwasyon ay nangangailangan ng pagbabantay at isang nuanced na pag-unawa sa geopolitical landscape habang ang balanse ng kapangyarihan sa Europa ay nakabitin sa Ukraine. Habang tinatahak ng NATO ang masalimuot na geopolitical landscape na ito, masusubok ang pagkakaisa at pagpapasya ng alyansa sa sitwasyong ito, kung saan ang mga pusta ay mataas, na may potensyal para sa maling kalkulasyon, na humahantong sa isang mas malawak na salungatan. Ang pangako ng NATO sa pagsuporta sa Ukraine, habang pinapanatili ang isang maingat na diskarte, ay magiging mahalaga sa mga darating na linggo at buwan. Ang sitwasyon ay nananatiling tuloy-tuloy, at parehong NATO at Russia ay kailangang maingat na isaalang-alang ang kanilang mga susunod na hakbang upang maiwasan ang paglala ng labanan. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.